Tira, ang lakas.
Pang ina mo, bulag.
Yes, kita-kita ka naman eh.
Tira! Tira mo na di pag nahawakan.
Bakit hindi nilabas?
Pag nahawakan.
Hawak eh.
Pag nahawakan.
Aray ko.
Aray ko!
Ano yun?
Pag nahawakan, ay.
Kala ko, labas kada ano.
Diyan ka, baksatin mo.
Ina.
Basta baksatin mo.
Normal na laro lang. Kala ko ilabas.
Tira, ayun na layo. Pumalo, Kinagat pa ako.
Nag-2v2 na lang tuloy.
Ayun na, lusot ka na doon, lusot ka na doon.
Okay, kunin mo na yun.
Aray ko! Bakit hindi naman?
Putang ina mo.
Tangina.
Tatama pa yung nagbibideo ang puta.
Okay, 19. <laughs> Nauna yan.
Nasa pa kasi baka talunin ni Bonzi eh.
6 stupid yung sasalo.
Putang ina talaga naman.
Rap, urong ka dito kasi Rap, bait mo.
Ay, bola.
Sabay ngiti ang puta. Ang ina, food panda yan eh.
Labas mo, Tres, tira!
Aray ko!
Ayun lang, ayun lang. Baksatin mo na si Gulo. Tira, ang lakas.
Pang ina mo, bulag.
Mata?
Hindi, sa gilid. Ayaw.
Luwa. Labas ang pare.
Gago nga, ilalabas yung pare dyan. Sakit sa mata. Hindi, wala to. Saglit lang to. Punasan ko lang gamit. Sa mata pa nasundot.
Putang ina mo, bay!
Bakit?
Nagpakawala ng bomba!
Smoker yan eh, sa ano eh. Sa COD.
Hindi, sa gilid lang.
Gilid yung sundot ko. Ay.
Balingan kasi siya nun.
Tagal uminom ah. Hindi, saglit lang dapat to pag malalakas eh.
Game, game na, game na.
Ay, nakakuha pa pala ng dahilan yun.
Hindi pa makakita masyado. Ayun na.
Madilim. Wait lang. Round out yung isa. Isa ko lang sige. No, punasan ko na.
Tangina, hindi nyo nabaluktot yung... <laughs>
Daliri mo.
Ayaw ko talaga.
Uy, gago, tatalampag.
Madilim yung gilid.
Malamang nasundot eh.
Na naman ang hamstring ko.
Uy, bumilat ka. Wait lang, lo. Putang ina mo. Hanggang ilan ba ito? 13 lang, no?
Ano ba yung score?
2-1.
1-1. Si Bonsi na!
Kasi mamaya, dandan lang.
Di, tira na! May lisensya ka na eh.
Uy, amin!
Double, double, double.
Ginanon mo eh, hinawakan mo dalawa eh.
Double guys. Double, double, double.
Amin, amin!
Video, video.
Double, double.
Hesitation lang.
Ito eh.
Ganda ng hesi.
Dinakot eh.
Hindi alam kung ipapasa. Hesi, hesi na.
Bakit? Dinakot eh, no?
Di, nalito rin siya eh.
Binitbit niya eh.
Oh, <laughs> wala kasing kagat labi kaya hindi ano eh.
Tayo ka dyan, Tor.
Okay pala eh.
Ano? Ano?
Kaibigan store.
Oh, talaga?
Harapin ka na yan.
Konting space lang.
Sabi mo sasalaksak ko.
Pwede na naman eh. Pwede, angat din, angat.
Akin, uy!
Ay, talaga si Malas oh. Di sa kabila ka lang mag-dribble. <laughs>
Kaya nga, di ba?
Wala kayo training, Ram? Araw-araw training niyo?
Diyan ako sa kabila.
Tatlong beses lang cycling.
Takbo ka ha, pag screen, takbo ha.
Lunes, Martes, sabay ano,
Ano yan?
Pwede ba ako mag-training doon?
Biyernes. Oo, sabay ka lang.
Dumali ka.
Angat din.
Sabay nga eh.
5:30 to 8 lang yun.
Ay, tumigil ka.
Sabay pa si KJ. Titripan lang kayo ni KJ.
<laughs> Kasi mag-video lang. Ito yung mga napasok sa mga interview. <laughs>
Lunes, Martes, Biyernes.
Kaya mo yan ha.
Asan na yung mga umiiyak sa'yo?
Sige, bangkay mo na yan.
Kompleto na ang interbarangay.
Huli mo.
Hey, guys!
Talamsik!
Ano? Tanggal, tanga mo.
Na Uncle Brook.
Glide.
Ayun na.
Ano?
Oh, tabla na daw. <laughs>
Hanggang kasi kapag ka dyan to.
Tabla na daw, tabla.
Bangga.
Yun nga sa'yo, madilim drama ko yung mag.
3-2, 3-2,
Ayaw na.
Diyan muna dyan.
Tanggal yung tornilyo.
See?
3-2.
Bait naman lang screen.
Bait naman ito ni Interdi.
Parang puro laro-laro na tuloy si Interdi, no?
Wala nga, reserve nga lang ako dun.
Box outin mo na yun.
Bakit? Pang ilang ka ba?
17.
Nakita naman yung sipag mo eh.
Hey!
Hindi ka naman pang 17 eh. Sobrang sipag mo kahit wala silang iniinom. Bigyan.
Yan. Kailangan may matatapilok.
Water boy pala.
Oo, oh, yun. Ibig sabihin reserve ka lang?
Reserve ka lang?
Oh.
Sige nga.
Kawawa.
Hindi ka pwedeng ipasok kahit kompleto pa sila.
Ay, ayun na. Hawak, tira.
Oo. Oh.
Kailangan may matatapilok.
Ay, wa.
Wala, dead. Labas na.
Pero may jersey ka.
Oh, pati warmer. <laughs> Libre lang, oh.
Bakit? Ilan ba line up ng 15?
15.
Pang ilan ka?
Si 8.
17 nga eh.
<laughs>
16.
16? Tangina di. Gusto mo, bugbugin na natin isa dun eh. <laughs>
Pero yung kay Jeric hindi binigay eh.
Hindi mo siya nag-training, hindi niya kinumpleto eh.
Nandun lang yun sa barangay ko naman kay Jess.
Hindi na pinagawa ni Waki.
Ay, di na.
Labas mo na doon.
Kunin man.
Sinukatan na kami kahapon eh.
Saan?
Ano?
Kabaong?
Ano? Ano kay Jess?
Sige, akin na.
Sino ka?
Akin mo na yan dyan.
Sure ball na!
Baka 6 feet. <laughs> 6 feet by 80.
Oo nga, sa ano, sa St. Francis.
St. Peter.
Ano sukat? 3x3?
Jersey.
Tangina, baka mamaya nakaniktay pa, nakabarong.
Peter pala puta.
I-dribble mo! Good yan!
Ba't ilawi mo? Baka mamaya sa
Wala, wala, wala.
Galing sa dribble, Goy!
stand ka doon.
Ay, tapik yun eh.
Nagawa ano, tapik?
Goy! Galing dribble!
Dribble mo na, agaw mo.
Inatras niya eh.
Naagaw niya. Tira niya sa dribble. Katulad ng kanina.
Naagaw, binagsak.
Tapos dribble ulit.
Naagaw, binagsak, tas ginawa.
Putang ina kasi.
<laughs>
Papasa ko na nga sa'yo eh. Si, harapan mo si. 5-4.
Oh, binilang na.
Ah, murahan ako.
Sa likod yung tumama, ba't nasikura?
Kunin mo lang, huwag mo pa screen.
Ano mo? Oh, ito pasa.
Ay, wala. Wala. Labas namin. 5-4 kaya.
Ito lamang.
Siyempre yung 5. Labas ko eh.
Busalsal.
Labas na. Hawak ko ngayon.
Ano hawak?
Ano? Bait mo, hinawakan mo na.
Hawak. Ba't hawak? Anong hawak?
Ibinabino mo yung ganito ko eh.
Wala.
Bait mo.
Ano hawak lang?
Ano?
Kukunin ko eh. Ano, papasukin ko siya? Kukunin ko yung bola eh.
Kaya nga, tumawag ko
Putang
Hindi ako
eh.
ina naman din.
hawakan.
Oo na ano tayo tumawag na eh.
Wala, anong foul ang tumawag? Hindi pwedeng ganun.
Oh, ano, gitna na lang.
Oo, wala. Gitna tayo na gitna.
Ikaw na gitna. Tumigil ka.
Tama lang.
Ano?
Pero inarangan lang ni Jesse.
Nakaganon kasi nakadikit. Mapapatawag talaga yun.
5-4 ah.
Pero nakauna na yung kamay niya.
Kunin mo si!
Ah!
Wow!
Wala, wala. Oh.
Paano kaya natuluyan na dulas yun, no? Nabagok yung ulo?
Content yun.
Lobo pa yun.
Pwestuhan mo! Pwestuhan mo! Huwag mo na screenan to.
Hindi, lubusan din.
Hindi. Pag nalapit sa'yo, gagin mo,
Mapapagod ka niyan, Sai.
Mahilig kasi yung mga ano, mga hawak.
babalik ulit sa'yo.
Oo, no?
Ay, skill to skill.
Angat din, angat din.
Hirap din kasi pag tumerde, di mo pwedeng hindi hawakan.
Hindi mo susundutan din. Yan mo lang.
Ayun.
Putang ina mo!
Sabi pag di ba tumama, pwede?
Binato na naman.
Oo! Wala tao mo labas mo na labas. Pag di tumama.
Good, good, good. Good yun, alam, bakit?
Pre! Ito alam mo. Kapag pagkaalanganin.
Kaya naka ano pa to, slack.
Advantage na si Dentor dyan, Meg, oh.
Dead, what dead?
Wah, wah, uy! Putang ina mo. Tumama ka kasi.
Wala na, pagod na.
Ayan, kunin mo nga! Kunin mo! Kunin mo!
Malakas.
Galing pa sa kanila pa. Mamaya ka na magpagod. Ayos na yan.
Na-ankle break nga.
Bigyan mo ng gasolina.
Sa akin nga, malabo pa eh, oh.
Namamag... Ayun ngayon, pantal.
Okay na, G. Mamaya ka na mapagod, ha?
Wala na, oh.
Ayaw na, oh.
Asa, bayan mo na si ano.
Stop na.
Hindi, malakas yan.
Ay, sabi ko
Okay lang yung ganun.
Laki.
Natural na mamaya mawawala yan.
Huwag ka na pumoste.
Oo, mamaya mawawala ito.
Mamaya mawawala yan.
Yossi. Yossi.
Mamaya mawawala ito.
Bye. Ay ka muna, bye. Oh, putang ina mo. <laughs>
Kaya kaya niya yan. Paano masasana yan?
I-post mo pagka-sablay.
Ay, oo nga, no. Pwede pala yun.
Palpak ka talaga. Di ba, sasayaw daw kayo ng genggeng.
<laughs>
Lakas.
Hindi ko ni.
Isa ka rin eh. Ulitin pagka ano.
Isa rin ko si Longlong. Sundo ko. <laughs> Ngayon patawag na tawag. Ay, ka talaga. Natapaglaro pa lima, ano? Hindi pa pagod yun.
Ready pa na, guys.
13.
Tabla lang sana.
500 yan yun.
Kay Biang tayo, bye.
150 lang.
Bye. Kay Biang. Oh.
Ayun, oh. Nagano nga kami?
Kailan?
Tayo, kung kaya.
Next week.
Kaya mo siya. Hindi kaya mo yan.
Kaya biyan daw, libre na yung po. Libre na yung na pagkain doon.
Hindi ka rin.
Sa kay Biang, wala namang bili ang pagkain doon.
Gaan naman tayo bago mo ganun. Tayo naman tayo.
Diyan, oh, masarap yung pares. 50 lang, oh. Diyan, sa may, ano, sa may 7-Eleven.
Siguin mo na! Siguin mo!
Sige, bigyan mo isa.
Siguin mo!
Ay, mali. Ayun.
Wala, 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 wala.
Ah, good, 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 wala pa!
Wala, layo nga eh, layo nga eh.
Wala nga eh!
Layo. Tang ina mo, gawa mo.
Ayan sa...
Ano gawa? Layo-layo mo naman.
Ano yan sa mata niya ingay?
Sundot na Egoy.
Bumalik.
Uy, gago. <laughs>
Ano mo, palamsik.
Muntik na mamatay, maging kwento.
Kaya mo yan. Bibigyan pa nga kita ulit eh.
Patay na nga eh. Patay na yung kalahati.
Score.
Bola na lang ang bumubuhay dyan.
Ayaw na pumoste ni Bonsi.
Alis ka dyan, alis ka.
Bola na nga lang ang bumubuhay dyan eh.
Di, labas ko. Galaw.
Lalim.
Huli.
6-5. Kaya mo yan, ano, si.
Kaya mo, sige.
Wala yan, malas yan.
Mamatay na si Bonsi.
Wala, hindi na kaya.
Huwag ka maniniwala dyan, malas yan.
Tukod na.
Tukod talaga.
<laughs> Sabi na, malas yan eh. <laughs>
Pumutok pa yung uso.
Score.
Pumutok yung uso.
Tangina, hindi pa nabagok yung ulo kung malalaman talaga kung may laman, oh.
<laughs>
Back down, si. Pag hawakan, tira mo.
Balik ko. Minalog, minalog. Bibila ko. Hello.
Good, si.
Hmm?
Bibila ko.
Wala nga akong pambili.
Si, pwesto ulit, si.
Di humingi.
6-5, 6-5.
Kaya, si.
Ay na, bola na nga lang bumubuhay dyan. Ayan na, ayan na.
Sige. Kaya yan.
Wala na. Patay na, mapapatay na ni Inga.
Pagod na.
Mamamatay na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Mamamatay na. Mamamatay na.
Hanggang puwet na yung hininga eh.
Si Dentor Snake, oh.
Labas na lahat eh. Sa ilong, sa bibig.
<laughs> Meron pa sa pat yan.
Sige. Pwestuhan mo lang.
Advantage niya ni Dentor yan eh.
Eh, malas naman yan eh. Oh. Oh, yung pinwerte oh.
Pwestuhan mo ulit, sige. Okay lang yan, sige. Putang ina malayo.
7-6 ah.
Tangina. Kalahati pa lang. Kalahati pa lang yung score.
Sige, doon ka lang.
Matagal pa matapos yan. Doble pagod pa yan.
Oh, sige, sige.
Trabaho nito, trabaho nito.
Huwag mo nang hawakan. Four shot lang, okay lang yan. Huwag mo na siya hawakan, tatawag siya.
Yun, oh, putang ina mo! Umipit yung bola.
Ito lang oh. Ba't ka tayo magpapalit?
8-6, 8-6.
Yan ang maliit na yan.
Green.
Hindi mo kasi ulo sa akin. Ano yung pwesto? Hindi mo yan. Alam mo naman magdadala sa natin.
Good yan, good!
Good.
Nadinig mo ang uso.
Pag naiwan ka kasi, matigas ka nila.
Huwag mong palis kay Egoy, kunin mo lang yan.
Huwag ka dito mo.
Angat ka na doon, angat ka na.
Dito ka dumaan. Dito ka dumaan.
Oo! Ina mo, parang kitik-kitik.
Kunin mo lang, kunin mo lang ha.
Wait lang!
Ayaw nga niya may
Ang bait ng dalawang puta.
Tumataas pero ayaw mo na si Egoy,
scripted.
Yung dalawang malaki, pinapagalitan yung <laughs> dalawang maliit.
angat ka na doon.
Tira mo!
Ah!
Putang ina.
Sabi sa'yo, hindi yan natira na may
Labas ka pag tinutulak mo.
Oh, yun, dinabida.
Eto be.
Tsaka na.
7.
Sino?
Hey, Jess.
Mamaya ka na mamina. O, ano yung pwesto?
Tay!
Ay, ingat, ingat.
Lubog mo pa.
Sige, ano?
Ay, ayun, tumama po. Ah, tumama sa'yo.
Taba mo ka!
Tumama rin sa paa mo eh. Ah,
Pag
lubog mo.
Kawawa yung dalawang maliliit. Parehas may galit yung malalaki.
Bilis eh, no? Tang inang yan.
Puta.
Scar.
Nagagalitan yung mga maliliit.
Angat ka na doon. Hayaan mo na si Egoy kasi.
Huwag ka muna mag-dribble na mag-dribble. Pwesto mo muna.
Pag tinulak ka, uwi ka na ha.
Sige, baba mo siya. Baba mo dito. Daan mo, daan mo. Tira mo!
Ewan, si Ewan, si
Sige, mo siya. Tama yung screen. Hindi ko papayagan.
Pwede, isang oras na yung video mo.
Hindi, okay lang yan. Puputol-putulin naman yun.
Eh.
Guy, guy, ingat guy.
Sige, huwag kang gagalaw.
Hindi naman ako nagalaw eh.
<laughs>
Magsalita na lang abot eh. Bait mo naman, di mo pa mapabili eh.
Eh, hindi ko naman narinig eh.
Magsisinungalingin mo pa ah.
Ang score na ba?
Mapapagod din yan. Nakatingin ka kasi.
Patay.
Aray ko!
Nakatingin ka kasi.
Aray mo. Ah, pagod din talaga eh.
Tulak mo kasi.
Ayop na yan.
Wait.
Bye ko naman, bye.
Basta konting awang din, tira mo din.
Okay na nga. Yan yung vlogger natin.
Huli. Dapa.
Tama, sige.
Wala.
Hindi, may post siya mga tatlong beses.
Tira mo na!
Di pwede naman tuloy-tuloy, basta ano lang.
Ayaw mo ba tira? Screen!
<laughs> Bili ka muna screen. <laughs>
Screen mo! Ulit yan ha. Pwesto. Sige, kaya mo na yan! Sipuin mo ulit sa tenga para umingit. Dribble mo. Sige.
Oh, sorry! Putang ina mo, sayang.
Butas ang bola.
Nagalit si Dentor eh.
Tira mo!
Kunin mo.
Tira mo na!
<laughs> Tumalikod.
Layo ni Bonsi.
Wala na, pagod na nga eh.
Na. 8 na nga.
Balik mo ba na Sa akin ka dumaan.
Hindi nga natin na pag may screen.
Kunin mo din yan. Malayo. Ang labas mo, labas mo.
Atake side.
Ay!
Saan naman nga eh.
Din, angat din.
Buti na hindi pumalag. Talo sana.
Ayaw pa ibigay.
Tira neg.
<laughs> Say, baka mabali yan ha. Persado ka dyan. Say, baka mabali yan. Makikita kita bumalik. <laughs>
Sige, poste mo!
Tang ina mo, wala nang deadlock.
Tugurin mo sa hita.
Ipak pa.
Ay, putang ina, may shooting na. <laughs> Shout man. <laughs>
Hindi mo na alas 6 na eh. Pero ka nutshell ah, pero mo ako nutshell.
Pursahin mo.
Next, sige na, next.
Ma!
Ay, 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 ay. Tanga, kanya-kanyang order.
Ito yung mukha niya eh, pakaliwala na.
30 ka lang para may 20 ka pa. <laughs>
Tayo dalawa.
Oo. Sa inyo yung mangkok, ha?
Sige ba dito? Paka mo eh.
Patay!
Sige, teka lang.
Pursahin mo si! Ay, puta ng usuan! <laughs>